Hi guys, uh, ito nga pala ang tutorial namin sa paggamit nito.
Kala ko mamamatay na ako.
Ang paggamit, ang paggamit ito.
Magdadasal na ako, Diyos ko Lord, Lord.
Tutorial kung paano malunod.
Oo, mo naman,
Oo.
Di yan, no ba?
dasal agad, patay agad.
Wala yan. Di ka...
Ay, gagi.
Wala kang alon eh.
Ni Ate Esther, Ate Diane kanina.
Di, wala kang alon eh.
As in, makikita mo yung mukha niya para siyang lantang
Kasi di kayo nakikinig sa...
Di, wala kasing alon pag wala maalon eh.
Nakita ko nga.
Di kasi kayo nakikinig sa, sa kwento sa
Tapos gumagano na talaga
Oo.
binili ni Dadudes.
siya, oh. Gumagano na siya sa tubig, oh.
Wala yun daw pag linggo, magsimba.
Ah, tama.
Oo, natutulog ako, nagising ako bigla eh.
Ah. Amen!
Ay, gano'n.
Diba, Net? No?
Uh.
Magsimba. Pag di daw kayo nag
Sabi ni Esther, ate, ate, kunin mo tong board ko. Yung board ko, saan, saan? Sabi ko gano'n.
Yan. Ito.
Tanga-tanga, binibigay ko na nga yung board para umangat
Tinit kaya kanina tinitignan kita, nagbumoist na siya, di ba?
Oh, yeah, yeah, yeah. Tutorial,
Kaya
Oo, oh, yun,
tutorial.
dapat, nagpahinga kayo, tanggalin mo talaga.
yun, panagmoy. Yun.
Tapos linisin mo siya, ganyan lang. Oh. Tapos, di ba, may tubig sa loob. Tignan mo ha, tatanggalin ko yan, di ba?
May pressure, ah. Ayan.
Papasukin yan eh.
Tutorial, tutorial, oh.
Minsan pumapasok yan eh.
Ayan na, ayan, oh.
Kaya
Ah, naputol?
Ay, may lumampas na sipon.
Kaya may tubig.
Putol yan.
Di ba may tubig?
Putol yan.
Hindi, natanggal lang.
Ah, na.
Legit yan pag may sipon. Tulak niya ng ilong mo.
Yan, ayun, oh. Ayan, ayan, oh.
Grabe siya.
Ay, wala yan, baliw.
Pero kung hindi ako naiangat ni Esther, pag hindi ako naiangat ni Esther, lubog na
Tara, kaya mo ko tinawag, natakot ka din malulunod
Lunod ka.
ako.
ka, no?
Lunod na ako.
Ginaganon ako niya, Ate Diane.
Lunod na ako.
Mga nagpanik ang hanip.
Sumigaw na Sarah. Kuya Bray, help, help.
Sabi ko sa'yo eh.
Oo, wala.
<laughs> Wala. Brent, Brent, tara, balik tayo ron.
Importante yon kasi pag wala,
Sabi sa'yo, wag ka lulubog sa mababaw. <laughs>
ganda nito eh. Pag, pag lumubog ka,
Pagod na nga ako. Napagod na ako. Kanina ko pa sila sinasabi.
Kalma ka lang, kumalma.
Halika na, balik na tayo. Pagod na ako.
Wala pa siyang hangin, kaya talaga sobrang
Oo.
Ano ba to? Bola tatanggal.
Sabi ko, mukhang katapusan ko na to ah.
<laughs> Kuya Sak, sige Sak.
Sa ah, to, sir.
Sige Sak.
Ah.
Balik ka na dito!
ay, nahuhugot, napuputol yan.
Tangik, malalim na yun. Yung napuntahan natin, malalim na yun.
Masikip talaga yan.
Eh, natatanggal
Kumalma ka lang pag ganun, kumano ka lang.
Malalim na.
Wala na rin ako matapak.
Wala na matapakan. Ma malalim na talaga. Pagka gano'n, nagpapanik na, ano.
Oo, huwag ka magpapanik, magano ka lang.
Ang sakit na ng dibdib ko, hindi ko na alam gagawin ko.
Hindi, tsaka pagod ka na rin.
Maano na yung dibdib.
Lulutang ka na dun pag ganun na eh, pag hindi mo naabot ng flooring, lulutang ka na dun eh, pagka umano ka.
Ganun talaga. Basta next time huwag isama sa akin.
Ay na, iniisip ko, dalawa kami mamamatay ni, ano eh, ni Sarah eh.
Oo, kasi ginanon niya talaga.
<laughs> Mamamatay ako.
Lumulubog na talaga siya eh.
Ako yung tinubog ni Ate Dayan noon.
<laughs> Nagsama yung parehas epic team.
Kaya tinanggal ko na yung akin. Sabi ko, tulong Ate Bray!
Si Esther, inaangat ako eh. Ginaganon ako ni Esther eh.
Ako rin sa ilalim eh.
Mga bobo kayo eh.
Pumunta akong ilalim.
Iangat-angat ka lang naman dapat eh.
Puro bato.
Okay?
Ina, nakaka...
O, ayan, tutorial para hindi kayo malunod.
Okay na, okay. Paano ba?
Tapos pag lubog bumoy siya, ganyan.
Oo.
Iniisip ko agad yung mga anak ko kung pag nawala ako, putang ina, paano to?
<laughs> Yan yung ano eh, nagpa-flashback na yung
Eh, that's back na yung storyline, no?
Mga pa-zombie na. Flashback na yung buhay mo eh.
Ba't kasi kay Ate Sarah ka pa sumama sa dami-dami na pwede samahan?
Si Kenneth ba naisip mo? Hindi, mga anak ko lang naisip ko.
Ulo.
Sabi Sarah.
Oh.
Ako si Sarah, iniisip ko.
Ngayon, alam mo na, Net, huwag mo tutulungan.
Kung madadamay pa si Sarah pag namatay ako.
Naka-video ko.
Na-video ka, akala mo ah.
Tawa, pero ako.
Di na ako magbe-bake uli.
Tama nga sa Sara sa noo eh.
Hindi na magbibake yan si Ken.
Tangin talagang lumubog na din si Sarah. Kitang-kita ko na din si Sarah.
<laughs> Lumulubog na din.
Hey.
Isa lang hindi marunong lumangoy.
Lumulubog. Tanga-tanga rin.
Alam mo, binitawan ka niya, te. Pumunta siya sa kabilang side, inangat niya yung sarili niya. Ate, sa tayo, iangat mo si ate. Ibig sabihin, binitawan ka na niya.
Iwan ka.
Niligtas niya yung sarili mo.
Oh, hindi!
Ah,
Oh, ngayon alam mo na.
Inano ko na siya!
hindi ako basta, hindi ako basta lulubog kasi nakahawak ako.
Ginano ko na siya!
Pero
Oo, inawak
Ay, nakawa ka pala eh.
tumatabingi na to. Tumatabingi na siya.
Oo.
Kaya hindi ko na alam kung parang na, na ano na ako sa ilalim
Kahit naman tumabingi yan eh.
Nadadala, nadadala mo siya.
nito. Oo.
Nagpanik ka lang, te. Kung tutuusin, kaya mong iangat.
Wala nang nakahawak sa nito.
Panik ka lang, kaya mo iangat sarili mo.
Kasi may hawak kang, may hinahawakan ka pa eh, unless wala kang
Oo, may ganyan ka pa eh.
Pero naka, pero
hinawakan.
Tumatab, tuma, umi, nasa ilalim na nga ako nito.
nakatulong. Eh, pero nakatulong yung pagkalmot mo kay Sarah.
Nagpanik ka lang. Oo.
Kasi napaganon ka.
Oo, nakapit, kumapit yung kuko mo.
Kapitan eh.
And next time sa buhok.
Hindi, hindi.
Na, pag, pagbitaw sa akin ni Sarah, nakita ko pa si Charles nasa tabi ko.
Oo, nasa tabi.
Hindi.
Si Charles naman, tinatawanan ako tapos lumulubog na rin siya.
May mga C R.
Ah, nalulunod.
Ang galing!
Ah,
Magaling!
Yun lang.
Tinatawanan ako ni Charles eh.
Lumulubog na din ang putik.
Hindi ko na tuloy alam kung sino lalapitan ko.
ah nalulunod.
Loko lang.
Kasama, kasi number one din yan, dapat di kayo maalis ng walang professional na.
Oo, diver.
Kaya, kaya sa mga mag-snorkeling, dapat may
Oh, diver. Oh.
Yun, oh.
professional po kayo na kasama.
Next year, Paul, professional yan. Lumulubog din yan pagka ano na.
Talaga, talaga ba?
Dapat sa'yo eh. Akin na yan.
Tapos sabi siwid.
Talaga ba?
Kaya nga eh. Sa dibdib.
Hindi, okay. Gumanti lang ate mo sa'yo. Gumanti lang yan.
Gumanti lang talaga yan.
Gumanti lang.
Gumanti lang yan.
Dapat may professional ano tayo, drivers, divers, yan. Ganyan yung swimming
Yan, oo, divers lang.
Tang ina, puro sugat. Oh, sakit, oh.
Divers.
Yan, dapat mga
Bakit kailangan?
Boom!
ganyan.
Hindi kayo nag umaalis kayo ng walang proper tutorial, may walang
Boom!
Ah.
Oo.
proper na briefing.
Proper breathing. May proper breathing yan.
Pa proper breathing, breathing,
Pag may
Gago, sagot na nga si
breathing.
breathing, breathing, di ba?
ate.
Prop, proper
Ha?
Pag may ganun talaga, may mangyayari
ano.
Kaya nga, oh.
yan.
Dapat ano, dapat hindi mag
Proper breathing ka ba? Puro sugat.
Katuhod lang to.
dapat hindi magpapanik agad.
Yan.
Papanik agad kasi kayo eh.
Panic management, risk management, dapat inaaral nyo muna yung bago kayo
Oo, panic.
Oo, oh, di ba si Papa, ang daming management na yun.
pumunta.
Ang dami ko na nainom na tubig kanina.
Ayun,
Oo
Daming seminar yan.
kasi yun.
na, ang dami ko na nainom.
Hindi, isa rin yun. Pag nakakainom ka na, talagang mahirapan ka na.
May something na yun.
Talaga magpa-flashback ka na.
Oo. Mahirapan ka na talaga.
Papanik agad ang anich.
Dati, una doon mapapagod ka muna eh.
Yun nga.
Oo.
Pag napagod ka na, doon pa lang napapagod na yun si ate. So, napagod ka na, pahinga na.
Hindi ka, dire-diretso kasi kayo eh.
Oo, pahinga ka lang.
Dapat pag ganun, hinga ka muna, hinga ka malalim.
Kusa ka naman lulu, ano yan.
Samantalang bawat ganun ko, nililingon ko silang dalawa ni Chinchin para enjoy na enjoy sila kasi gumaganon-ganon pa sila.
Kapit ka, tapos,
Kaya, kaya kami ni Fred tumitigil kasi. Pre, pre, tigil muna. <laughs> Hinihingal na ako eh.
hinga ka kasi lalangoy-langoy ka eh.
Oo.
Kusa ka naman lulubog nun. Pahinga ka lang.
Oh, eh, video. Sino video? Ayaw ko na mag-video.
Pahinga muna.
Nakakatakot. Talagang ayoko nang malayo, maligo.
Gago, may ano.
Pumunta sa malalim, sa mababaw
Oh,
Ano sasakyan?
lang ako.
sa mga gustong sumama, next.
Bakit, di ba? Oh, pahinga ka lang konti, oh, lulubog
Sasakyan ba
Tayo banda.
na.
yun?
Oh, yung mga gusto, ano, Ates! Pero gusto ko, ano,
Para napuno na yung baga ko eh. Wala na eh, wala na akong mailabas eh.
Oo, oh, video kasi video mo. Video mo.
No!
Yes.